Nagtipon ang mga Pilipino sa Kuala Lumpur, Malaysia at Kuwait upang ipagdiwang ang ika-116 na taong kasarinlan ng Pilipinas. Mula sa iba't ibang panig ng mundo, ito ang balita.
Sa Malaysia, Fiesta sa Embahada 2014 ang tema ng selebrasyon ng Philippine Independence sa Kuala Lumpur. May 1,500 OFWs ang dumalo at nagpamalas ng kanilang talento sa pagsayaw at pagkanta bilang pagkilala sa mayamang kultura nating mga Pilipino. Sa pangunguna ng Federation of Filipino Associations in Malaysia, ipinakilala ang iba't ibang pagkain at larong Pinoy, makukulay na Filipino traditional costumes at mga art crafts. Samantala, nagpasalamat din ang embahada sa UNTV dahil sa pagtulong sa mga kababayan nating domestic helpers na nakakaranas ng pagmamaltrato at panggigipit ng kanilang mga amo.
I would like to take this opportunity to thank UNTV because UNTV has been very, very cooperative and they really support the Philippine Embassy and the Philippine Overseas Labor Office, especially in providing tickets to our workers who were abandoned by their employers or who came here on undocumented workers, or those who have overstayed their visas already and we cannot no longer find their employers. UNTV has been very helpful.
Ang Fiesta sa Embahada ay taunang selebrasyon sa pangunguna ng ating mga kababayan dito sa Malaysia upang maipakilala sa mga dayuhan dito ang kultura nating mga Pilipino. Katunayan na talagang it's more fun in the Philippines.
Sa Kuwait, dinaluhan ng mga diplomat ng iba't ibang bansa ang isinagawang pagdiriwang ng anibersaryo ng kalayaan ng Pilipinas sa Kuwait. Pinasimulan ang programa sa pamamagitan ng mga awiting Pilipino na may temang kundiman.
I extend my best wishes to our nationals here in Kuwait on the occasion of the 116th anniversary of Philippine independence. I'm very pleased with the program that we have today. It was a well-attended affair. There are over 250 people, government officials here, members of the diplomatic corps who attended our celebration.
Pinakatampok sa selebrasyon ang fashion show kung saan ipinamalas ang kamanghamanghang disenyong pananamit ng kababaihan. Layo nito na iangat ang antas ng kahalagahan ng mga Pilipina OFW na naghahanap buhay sa bahaging ito ng Middle East. Sa mga ganitong okasyon, muling lumalabas ang angking galing at kagandahan ng mga Pilipina bukod pa sa husay sa paghahanap buhay sa iba't ibang panig ng mundo. Mula rito sa Kuwait, Sunny de los Reyes, UNTV News Worldwide.